Magandang umaga sa inyo mga ka-T V. Ito ay panibagong vlog. Eh, pupunta ko na sa Rafael. Bibili ako kay kabayan ng gulong. Di bali hindi bibili ng gulong ang jeep. Ay kalbo na. Taltal tumakbo. Kaya samahan niyo ako mga ka-T V. Ayan, kung bago ka pala sa aking munting channel, please subscribe, like and share. Pindot na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page, Hello Ka-T V. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, abangan nyo at ako'y pupunta ng San Rafael. Na, nabiyahe na ako mga ka-T V. Punta na ako ng San Rafael. Doon ako dadaan sa loob. Hindi na sa highway. Yo. Santiago na ako mga ka-T V. Malapit na. Malapit na kay kabayan. Na. Ano na si kabayan, oh. Ano na, Oh. Ah, si Kabaya na dyan? Oh. Yung usapan sa gulong, nandiyan ka. Yung usapan namin sa gulong, ay akala, di ka usapan namin sa linggo pa. Oh, ay labas mo na at baka ma maunahan pa ko ng iba. Oh, doon na, ipapasok ko dyan, Jeff. Okay. Ayan, mga ka-T V. Punta natin yung gulong.
Oh.
Hindi ah, pumunta ka na naman ng YouTube ah.
Yan, ano.
EHLO KA-T V. Search mo EHLO KA-T V. Hmm.
Bakit ano yan? Hindi.
Hmm.
Vlogger to ah.
Search mo oh. Hi kay sa ano, sa aking channel oh.
Hello. Hello ka vlogger.
Yan. Hmm. EHLO KA-T V, H E H L O.
Ayun. Hello ka vlogger.
Ayan. Oh.
Ito ba yan?
Oh. Oh, pindutin mo na ito. Oh. Yan.
Yun.
Laging pipindutin mo ang ang notification bell para laging all. Ito oh. Yung notification bell para laging updated sa mga video ko. Yan oh. Hmm. Yan. Yan ang aking mga ano, mga vlog.
Meron na kami dito eh.
Eh, meron na, meron na kayo diyan.
Nauna.
Hmm. Yun mga ka-T V. one eight ang isa niyan. Yan. seven fifty by fifteen. Tunggal. Ayan. Lalagay ko sa una. Hirap kasi ng gulong na ano, kalbo na ang gulong. Saka ako napalikat, gagamitin ko muna mga dalo, isang buwan. Pwede.
Tatapat pa tayo sa tubig.
Eh, mga ka-T V, nilalagay na yung interior sa loob ng gulong. Parang isa nalagay na, oh. Ayun, ang tagagawa dito, oh, yan, oh. Pogi. Yan, ha.
Hi.
Yun. Yun. Aking followers. Yun, lagyan ng hangin. Hangin na na. Hmm, singkwenta.
High-tech na ngayon ng mga pangkarga ng hangin eh, oh. Automatic na. Baka layo-layo, baka makasabog, kasabog. Ate. Ang hangin ay singkwenta. thirty-six.
No, three.
Bilhin mo.
Three, two, three, four, five. One hundred.
Oh, tig, tig singkwenta kayo. <laughs> Wala.
Three.
<laughs> Oh, salamat sa inyong dalawa ha. Oh, yeah, salamat. Okay. Ayun mga ka-T V, nakabili na ako ng gulong. Bali, ang binayadan ko ay three thousand seven hundred. Sama na kabit. So, maraming maraming salamat po sa inyo. At ako'y ayos na, ayos lang, ayos lang aking gulong, nakakabit na, natakbo na. So, pauwi na ako ngayon mga ka-T V, pauwi na ako sa bahay. Maraming maraming salamat po sa mga viewers na walang sawang manood. Maraming bye-bye mga ka-T V.